Hello mga kamarse! Na-curious ako ano nga ba talaga yung shirataki rice. Kaya ito, bumili ako sa Lazada. Ang binili ko po ay nasa 1 kilogram. Bali, nasa 200 plus siya, plus shipping fee, umabot ako sa 300 plus. Ang shirataki rice ay gawa sa root vegetable, low carbohydrates, low in calories, high in fiber, and vegan friendly. Kaya na-curious ako, kaya ito ay binili ko para matikman ko. Ang ingredients niya ay konjac flour, rice flour, and water. Ang sabi dito, 1:2 ratio per 100 gram ang paglalagay ng water. Ang ilalagay natin na tubig ay mainit na tubig. So, ayan po, nilagay ko na. Then, mamaya po ay itatakpan natin. Hintayin natin yung 5 to 10 minutes bago siya ay maluto. So, wait na lang po tayo kung anong mangyayari. Ito nga po, after 10 minutes, naluto na natin yung rice. So, i-check nga natin kung luto na nga. Then, mamaya ititikman ko kung ano yung lasa niya. So, ayan, chinek ko na. Luto na yung rice. So, titikman ko. Okay naman po yung lasa niya. Lasang rice. <laughs> So, yun lang po. Sana po matry nyo din. Thank you for watching. Bye!